Uh, sa lahat po ng ating mga followers dyan, ano? Andito po tayo ngayon sa E R M E S uh, Game Fowl Breeding Area, ano? Ipapakita natin ngayon, nung nakaraang araw, ipinapakita natin sa inyo yung mga maintenance na ini-inject natin doon sa ating mga broodcock. But this time, ipapakita na naman natin ngayon yung mga maintenance naman, ito ay patungkol doon sa ating mga inahin. So, ayan, just follow, follow me. Ganun pa rin, uh, hahanapin natin yung parang, parang letter V dito, ano, sa breast. At saka hanap tayo ng area na uh, hindi natin matatamaan yung, uh, yung mga maliliit na ugat, ano. Yan. So, yung patusok natin is papuntang taas, hindi po pababa kasi matatamaan yung buto, ano. So, ayan. Tapos na po. At saka kailangan po nating uh, himas-himasin naman para at least uh, kakalat naman yung medisina, ano. So, yun lang. Maraming salamat.